Hindi sikreto sa kaalaman ng lahat na isa ang namayapang matinee idol na si Rico Yan sa may pinakagwapo at maamong mukha sa showbiz. Kaya naman hindi nakapagtatakang marami ang nahumaling sa kanya at hindi din maiwasang maugnay sa mga kasamahan niya sa industriya. Bago pumanaw si Rico, ay nalink siya sa ilang mga babae sa showbiz at mayroon din siyang mga naging nakarelasyon na kamakailan ay ginulat ng isa ang showbiz dahil sa kanyang mga revelasyon. Sino-sino sila? The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink kay Rico Yan. Trisha Sandejas. Bago pa man kahumalingan ng karamihan, may nag-iisang babae ang unang nakapagpatibok ng puso ni Rico. Ito ay sa katauhan ng kanyang first love, ang non-showbiz girl na si Trisha Sandejas. Sa isang panayam noon ay ibahagi ni Trisha na si Rico ang kanyang kauna-unahang nobyo at siya rin daw ang unang naging nobya nito. Isinilarawan niya ang namayapang aktor na sweet at malambing. Halimbawa nga raw kapag nagkasakit ito, ay gusto nitong inaalagaan siya at ipinapagluto. Palagi din daw na sinisigurado ni Rico sa kanya kung okay siya at ramdam niya ang pag-iingat nito sa kanya. Kwento ni Trisha na nung panahon sila ni Rico ay talagang nariyan ang kanilang mga funny moments at ini-enjoy ang isa't isa. Balik tanaw pa niya na nung nag-aaral pa sila, kapag wala ng klase si Rico ay pumupunta ito sa kanyang klase at gumagawa ng paraan upang magpapansin at binibiro siyang mag-cutting class na lang. Isa din daw sa hindi niya makalimutang tagpo ay nung minsang bisitahin siya ni Rico sa kanilang tahanan. Ayon kay Trisha, parang galing sa shooting si Rico noon at sinabihan siya nitong may ibibigay ito sa kanya. Akala niya raw nung una ay chocolates ito. Kaya naman nasurpresa siya nung makitang bracelet ang laman ng kahong ibinigay sa kanya na may naka-engrave na Trisha, Much Love, Rico. Judy Ann Santos. Isa naman ang pangalan ni Judy Ann Santos sa mainit na iniuugnay noon kay Rico. Hindi maipagkakaila ang matagumpay na tambalan ng dalawa sa telebisyon at pelikula na sumikat noong 90s. Katunayan, si Rico ang nagsilbing third wheel noon sa love team nina Judy Ann at Wowie de Guzman. Ganun pa man, sa kabila ng kanyang pagiging third wheel, nakakuha ng sariling fanbase sina Juday at Rico. Agad na nakitaan ng mga ito ng kilig on-screen chemistry na siyang dahilan upang ipareha sila sa isa't isa. Ang youth-oriented show ng ABS-CBN na Gimmick ang isa sa pinagtambalan nilang proyekto na umere mula 1996 hanggang 1999. Maliban nga rito ay nakagawa din sila ng dalawang pelikula, ang Paano ang Puso Ko at Kay Tagal Kang Hinintay. Sa matagumpay nilang tambalan at hatid na kilig sa mga manonood, marami naman ang umasang mauuwi sa totohanan ang kanilang samahan.
Hindi nga naging sekreto sa kaalaman ng publiko ang espesyal na turingan nila sa isa't isa na naroon ang kalinga at respeto. Kaya naman hindi maiwasang bigyang kulay ang pagiging malapit ni Rico at Juday na dahilan upang makailang beses din silang iugnay sa isa't isa. Ngunit ang mga katanungan tungkol sa pagkakaroon nila ng relasyon ay hindi din gaanong nabigyan ng kasagutan. Sa lumipas na mga taon ay naging palaisipan nga kung ano ang tunay na namagitan sa kanilang dalawa noon. Hanggang sa bigyang linaw mismo ni Juday ang lahat ng ito sa naging panayam sa kanya sa isang episode ng ABS-CBN Morning Talk Show na Magandang Buhay noong November 2018. Dito nga ay naitanong sa kanya kung gaano kalalim ang naging relasyon nila ni Rico noon. Ayon kay Juday, hindi sila dumating ni Rico sa punto na talagang nagkaroon ng relationship na higit pa sa magkaibigan. Bagamat palagi raw nilang sinasabi noon na more than friends sila, pero hindi naman daw sila lovers. Giit pa niya na hindi sila umabot sa puntong yon. Kwento ni Juday, naramdam niya ang pagkikare sa kanya ni Rico at ganun din naman daw siya rito. Very vocal daw sa kanyang nararamdaman ang namayapang aktor at kengkoy pa. Malapit din anya ang kanilang mga pamilya, pero kahit na ganon, muling giit ni Juday na hindi talaga sila umabot ni Rico sa puntong seryosohan. Claudine Barretto. Kung may babae mang nagmarka sa publiko na minahal ni Rico, ito'y walang iba kundi si Claudine Barretto. Katunayan, isa sila sa pinakasikat na love teams noong late 90s hanggang early 2000. Naging bukas na aklat na nga sa publiko ang tinakbo ng kwentong pag-iibigan ng dalawa na nauwi sa totohanan. Nag-umpisa sila magkamabutihan sa set ng pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong 1998. Bagamat dati na silang nagkakatambal sa mga pelikulang tulad ng Radio Romance, Madrasta at Flames the Movie, ito ang unang pagkakataon na pareho sila naging single at available. Matagal nang hiwalay si Claudine kay Mark Anthony Fernandez at si Rico ay kakakalas lang sa longtime non-showbiz girlfriend niya. Agad nahulog ang loob ni Rico kay Claudine dahil ayon na rin sa mga nakakakita sa kanya sa industriya ay likas na malambing ang aktres. Opisyal silang naging magkasintahan noong March 4, 1998 at itinuring silang ideal couple ng publiko. Inakala ng kanilang mga tagahanga na sila na magkakatuluyan. Inilarawan pa ni Claudine si Rico na balang araw ay magiging isa itong perfect husband at perfect father. Kaya't ikinagulat ng lahat ng pumutok ang balitang naghiwalay sila noong March 4, 2002 sa mismong araw na ikaapat nilang anibersaryo bilang magkasintahan. Sweet na sweet pa kasi sila sa telebisyon habang nagpo-promote ng pelikulang Got to Believe ilang linggo lang ang nakararaan. Hindi alam ng karamihan noong matagal na nagkakaproblema sina Rico at Claudine. Kasama na rito ang kanilang matinding away. Pero matagumpay nila itong naitago sa publiko dahil na rin sa kanilang mga pelikulang pinagtatambalan. Noong March 29, 2002, ilang linggo matapos ang kontrobersyal nilang away at hiwalayan, pumanaw si Rico habang nagbabakasyon sa isang resort sa Palawan. Ang trahedyang ito ay nag-iwan ng mas maraming katanungan sa sambayanan, lalo pa at masalimuot ang naging alitan sa pagitan na Rico at Claudine at hindi naging malinaw kung natuldukan nila ng maayos ang kanilang relasyon. Ganun pa man, sa kabila nito ay bukas si Claudine sa pagsasabing hindi nawawala ang pagmamahal niya sa dating nobyo. Sabrina M. Hindi nga naging lihim sa kamalayan ng publiko na ang huling nakarelasyon ni Rico ay tanging si Claudine lamang. Kaya naman, labis na ikinagulat ng lahat ang rebelasyong hindi si Claudine ang huling babaeng minahal ng namayapang aktor kundi ang dating sexy star na si Sabrina M. Sa kauna-unahang pagkakataon, kinumpirma ni Sabrina ang mga kumakalat noong balita na nagkaroon sila ng relasyon ni Rico. Nangyari ang pagbubunyag niyang ito sa pocket presscon ng kinatampukang pelikula. Dito nga ay kinuwento niya ang patungkol sa secret relationship nila ni Rico. Ayon kay Sabrina, nakilala niya ng personal si Rico na mag-guest siya noon sa Magandang Tanghali Bayan kung saan isa sa mga co-host ang namayapang aktor. Paglalarawan pa ni Sabrina na napakabuting tao ni Rico at naramdaman niya raw talaga ang sincerity nito. Kinilig raw siya nang sabihan siya ni Rico ng I love you sa kauna-unahang pagkakataon noong nagsisimula pa lamang ang kanilang lihim na relasyon. Ayon kay Sabrina, bilang boyfriend, sobrang maasikaso raw si Rico at malambing. Palagi raw itong nagtatanong sa kanya kung kumain na ba siya at sinasabihang huwag magpakapagod sa trabaho. Kahit sobrang busy daw ni Rico ay gumagawa ito ng paraan para magkita at magkasama sila. Han daw ang tawagan nila sa isa't isa. Sa tanong naman kung ano ang mga bagay na ibinigay sa kanya ni Rico na pinahahalagahan niya hanggang ngayon, ayon kay Sabrina, mahilig siyang tumanggi sa mga ibinibigay sa kanya. Ayaw niya raw isipin na yon ang habol nito sa kanya, kaya madalas ay tinatanggihan niya raw talaga ang mga ibinibigay sa kanya. Kwento ni Sabrina, lihim na lihim noon ang relasyon nila na umabot ng mahigit 2 taon para makaiwas sa mga intriga at para hindi mahusgahan ng mga tao. Hindi nga raw sila kumakain sa labas, baka may makakita sa kanila at siya rin daw mismo ang umaayaw dahil sa mga issue na pwedeng lumabas. Naging set-up daw nila noon ay nagpupunta si Rico sa bahay niya at siya naman sa condo nito. Nagkakasama din daw sila sa resort ng patago. Anya, ang imahe daw kasi ni Rico ay wholesome, samantalang siya naman ay nagpapasexy na sa mga pelikula. Paliwanag ni Sabrina, kapag na-issue raw kasi na naging sila, paniguradong maraming sasabihin patungkol sa kanya. Kaya mas naging maigi raw na itinago na lang nila noong nagkaroon sila ng relasyon. Nung may lumabas nga raw na intriga sa kanila noon ni Rico, ay talagang dinurog daw agad siya at nariyan pa ang mga katanungan kung bakit pumatol si Rico sa isang hubadera. Pero sa kabila ng panghuhusgang natanggap noon mula sa mga taong ayaw sa pagkakaugnay niya sa namayapang aktor, ayon kay Sabrina, labis siyang bumilib kay Rico dahil sa hindi siya kailanman hinusgahan nito. Sa halip ay talagang ipinagtatanggol pa raw siya nito.
Minsan, sinasabihan pa daw ni Rico yung mga ibang reporter na hindi nila kilala kung sino si Sabrina kaya dapat wag nila itong husgahan. Pagbubunyag pa ni Sabrina, alam ni Claudine ang tungkol sa relasyon nila ni Rico, pero giit niya na walang naging problema sa pagitan nila dahil tapos na raw ang relasyon ng mga ito nung naging sila ni Rico. Inihayag din niya na nasaktan siya ng husto sa nakakabiglang pagpanaw ng dating nobyo sa isang resort sa Palawan. Ayon kay Sabrina, nagkausap pa sila bago lumipad si Rico sa naturang lugar. Malinaw na malinaw pa nga raw sa isip niya ang huling pag-uusap nila ni Rico, kaya iyak siya ng iyak nang malamang pumanaw na ito. Ayon pa kay Sabrina, nakapunta raw siya sa burol ni Rico pero pilit niyang itinago ang kanyang saloobin noon. Dinamayan daw siya sa pagluluksa ng kanyang inang si Mommy Baby na kasama niya noon sa pagpunta sa burol at libing ni Rico. Nakiramay rin daw sa kanya ang mga kaibigan at kasamahan ni Rico sa trabaho na alam ang namamagitan sa kanila, pero tumanggi siyang magbanggit ng mga pangalan. Inihatid si Rico sa huling hantungan nito sa Manila Memorial Park sa Parañaque City noong April 4, 2002 at kabilang nga si Sabrina sa mga nakipaglibing. Walang nagdudang may relasyon ang dalawa dahil sa akalang nakiramay lamang si Sabrina bilang kasamahan ni Rico sa entertainment industry. Kahit hindi madalas ay dumadalaw raw siya sa puntod ni Rico. Ayon kay Sabrina, napilitan lamang siyang magsalita dahil may nagtanong sa kanya na nakakaalam ng kwento ng pagmamahalan nila ni Rico. Aminado din daw siya na marami ang nagdududa sa kanyang revelasyon at may nambabash pa sa kanya, pero iginiit niyang hindi siya nagsisinungaling. Nanghihinayang pa nga raw siya na nawala na ang mga litrato nilang magkasama ni Rico dahil sa matagal na panahon lumipas na matibay sanang ebidensya ng kanilang pagmamahalan. Proud daw siya na naging boyfriend niya si Rico dahil ayon kay Sabrina, first time niya pa lang daw na makita ito ay crush na niya. Sobrang bait daw na tao ni Rico, napaka-gentleman at sweet. Kaya naman daw kahit sinong tao ay mapofall daw talaga rito. Mararamdaman daw talaga kung gaano ito kasincere. Nang hingan ng mensahe si Sabrina para kay Rico, sinabi niyang alam daw niyang masaya na ito kung saan man ito naruroon ngayon. Katunayan daw anya ay nagpaparamdam sa kanya si Rico at idinadaan sa panaginip ang mensahe nito para sa kanya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!